Hi guys! Dito kami napadpad kasi nakatop kami dun sa Paglitawan. Dito malapit sa may ten kilometer pa uwi na rin ng Marilaque. So dito kami, resort siya. Dito yan sa Pangarap Garden. Ito yung mga parang staycation nilang pang overnight. Ayan. Ito, ganito ang itsura nung
one thousand two hundred po ito.
wala. Yan, may table. Ito, pag gusto nyo mag-staycation, solar lang sila. Yan, may, may isang electric fan. Dahil day tour lang po kami, kinuha namin ay kubo. Kubo siya. Tapos, ayun yung mga C R nila. Pwede rin kayong bumili ng mga pagkain.
May tindahan na rin sila, tapos pwede kayong bumili dyan ng mga uling, yelo, tubig, kumpleto sila. Meron silang rentahan na kaldero, kaserola, kawali, pitchil, bangko, yan. May entrance fee sila, one hundred per head. Pag day tour, overnight, one fifty. Tapos yung cottage nila, may five hundred, may eight hundred. Yung pinakita ko kaninang may bed, one thousand two hundred po yun. So, ang napili namin yung eight hundred po.
Ganito siya kalaki. Yan. Malawak ko. Ay, punta tayo sa pool. Nandun yung ano namin, eh, nirentahan. Yan. Sinlaki lang din siya nung ito. Puno kasi kaya gusto namin doon. Tara, tingnan natin yung ano. Hasan si ate? Kasi nakatop kami sa Paglitawan kaya dito na kami napadpad. Naging resort siya. Pero yung water po niya ay ano, running water. Diba? Bukal, bukal din. Ayan o, maraming nagtitent. Ayan, yung kanilang pool hanggang six feet. six feet ang lalim nung pang-adult. Tapos yung pang-kids, three feet. Ay, nag-enjoy sila. Mainit. Mamaya-maya na kami. Ayan siya. Kita. Ay, nilagyan nila ng <laughs> inflatable. O na, sige na, Claire. Siyempre, hindi naman malamig yan. Ayan. Ligo na po muna kami. Kalimutan ko lang. Ito pala yung kiddie pool. Tingnan niyo po yung mga nagtitent. Tingin lang ako dito sa kiddie pool.
Yumin tayo, titingin.
Ayan o. Ang daming nagtitent. Mas mura kasi ang tent, two fifty.
Pero po, pwede rin magdala. Ah, kita? Kita sila. Diba? Isang ano siguro sila grupo. Ito yung kiddie pool. three feet. Pambata. May daan doon sa kabila?
Oo.
Ha?
Yeah.
Sige. Kit na tayo.
Last time.
Ayan. Tapos, meron din doon sa taas. Ayan o. Yan, three feet lang yan. May daanan dito? Wala na ata. Saan? Ayan, may C R din sila dito. Malapit sa pool. Oo, C R yan. Parang wala naman daan dito. Ah, walang daan dito? Ah, okay. Thank you. Hindi, pinakita lang yung kiddie pool. Yan. Bait. Ayan o, ang daming nagtitent. <laughs> Bait naman eh. Bait niya, tinutulungan. Kala hindi niya namin, hindi namin alam yung ano, yung pang-adult.
Six lang daw.
Yan. Yan. Ang ganda oh. Tabing bundok. Sa mga naghahanap na hindi, hindi ano, crowded. Ito yung nakita namin. Thank you. Yan. Ito na. Ligo na. Yan. Galing bukal din ng tubig. Yan. Ha? Ewan. Malay ko. Ayun o, ang dami ring mga ano doon o. Ayun yung tag one two. Mare-relax ka rin. Ma-search lang po kami sa Facebook. Mapuno. Ganda ng bundok oh. Hmm. Yan lamang po. Thank you for watching.